Magandang araw mga kasiyasat, nandito tayo sa makasaysayang lugar ng Indang, Cavite. Dito makikita natin kung saan ikinulong si Andres Bonifacio. Kaya samahan niyo ako dito sa aking paglalakbay siyasat dito sa Indang, Cavite. Ako po si Jabs at welcome po sa aking channel.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan?
Panapanahon ng pagkakataon,
may babalik bang kahapon?
Okay yon mga kasiyasat, nandito tayo sa bayan ng Indang at una natin puntahan itong kanilang simbahan o yung Parochial Gregorio II. Tingnan natin yung marker. Alright, 1700s siya na igawa. Dating bisita ng parokya ng Silang na itatag bilang isang misyon ng Padre Angelo Armano noong 1611 hanggang 1635. Pinamahala ng Paring Luciano noong 1768. Okay, 1959, pinaganda ni Padre Cornelio Matanggihan. Medyo matagal na rin tong simbahan nila. Silipin natin yung loob. Ganda. Tahimik siya, solid, pero sarado, no? Ay, napakaluwag ng simbahan. Alright. Katapos naman dito sa simbahan, yung nakikita nyong kulay pula na munisipyo na yon, ay isa rin yan sa pinakamakasaysayan na lugar dito sa Indang. Samahan nyo ako na puntahan natin yung makasaysayang munisipyo nila o yung municipal hall.
Okay, tawid lang tayo dun. Ang bango ng pandesal nila. Ito, may rebulto ni Rizal. Na halos karamihan siguro ng bayan may rebulto ni Rizal. May alaala niya. Tara.
Let's go! Pasok muna natin yan. Doon para hindi ka na mapasok.
Dito na lang oh. Iwan ko na itong ano, ito na lang.
Mauna muna si ma'am.
Oh. Okay.
Lahat ng ano yan.
Oh, ito may marker. Pook ng pinagkulungan kay Andres Bonifacio. Sa gusaling ito, kinulong si Andres Bonifacio, ang kanyang may bahay na si Gregoria de Jesus at ang kapatid na si Procopio or Procopio noong umaga na Abril 28, 1897. Inilipat sa bayan ng Naic noong April 29 at sa bayan ng Maragondon noong May 4. At hinatulan ng Sangguniang Pandigma sa parusang kamatayan ang magkapatid na Andres at Procopio. Sa salang pagtataksil sa pamahalaan, binaril sa isang burol sa Maragondon noong May 10, 1897. So dito pala siya ikinulong. Museum to, ma'am.
Dito pala siya nakulong, Sir Jabs.
Saan siya nakulong? Ah, dyan.
Kaya may marker dun sa labas.
Yung mga lumang gamit, mga antik pa, oh.
Batas kay
Tapos dito nakulong si Andres. Tinali ba siya dyan, ma'am? Ah, dito mismo?
Opo, yan, dyan mismo.
Ah, dito siya kinulong. So binago na lang yung design niya, no? Pero yung bintana na yan, urig pa, ma'am.
Parang ang iba daw po niyan ay
Binago, ni-renovate na. So dito pala siya kinulong. Galing. Thank you, sir. Ganda nung hagdan, no?
Ang nakaano na lang dito yung tourism office.
Ah, tourism na lang to. Dati siyang municipal hall.
Mhm.
Nag-ano lang po si Sir Mac, yung boss namin eh. Kaya bali, ano po sila na may meeting sa bagong munisipyo.
Wala si sir. Wala yung sasakyan.
Eh kakatapos lang, pina-check up yung anak kasi nilalagnat. Nandiyan lang po.
Paano, sir, ha?
Opo, sige po.
Ganda nung sahig, oh.
Kaya din kami ng mga sistema, pero mga ano pa.
Sir, yung sahig na to, dati pa?
Opo, yung talagang dating-dati pa.
Original niya. So, karamihan sa mga parte ng bahay, ano, ay parte ng gusali, ilang percent ang original?
Bali, matagal na po kasi itong ano na renovate. Talagang renovation talaga na.
So pero meron pa rin mga 50%, no?
Matagal na po talaga.
Kasama yung sahig.
Oo. Yung sa'yo po talaga pinaka-original niya.
Galing.
May nag-office pa ba kuya dito? Wala na. Doon na sa kabila. Ano? Andun na lahat.
Bali, kami po, tapos sila kasi yung dalawa po, ano, nakakapag-isa na.
Ma'am, picture tayo. Hello, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, ma'am, dyan ka lang. Ma'am, picture tayo.
Si Ma'am Alagos.
Wala, bukas na naman kami pupunta dyan. Mga umaga. Let's go. Actually, nagbabay time lang tayo kasi sa Sir Mac nagle-lecture.
Yun, well, ganda pa nung kanyang ano, kapis na bintana. So nakita niyo yung lugar dun sa baba, no? Doon daw ikinulong si Andres Bonifacio. Yun ay pinag-utos ni Emilio Aguinaldo na ipahuli sa salang pagtataksil. Well, maganda yung bayan ng Indang, mga kasiyasat, no? Sa kabila nung simbahan na iyan, merong lumang yung tinutuluyan ng pari. Tapos dito sa kabilang to, meron din dito mga lumang bahay pero pagmamay-ari na ng mga pribado. Hindi na rin natin aalamin kung sino yung may-ari kasi mga private property na rin siya. So yung plaza niya, makikita mo na very historical tsaka maganda. Lalo na yung simbahan.
Ngayon mga kasiyasat, maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Indang, Cavite. At ating nasaksihan yung struktura kung saan ay ikinulong si Andres Bonifacio. At kung bago ka lang po sa aking channel, huwag mo kalimutang i-subscribe ang aking channel. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Naway may natutunan kayo sa aking paglalakbay siyasat sa araw na ito. Maraming salamat po. Bye-bye.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan?
Panapanahon ng pagkakataon,
May babalik bang kahapon?